Oh, hello mga Dabarkads! Yun, nandito po tayo ngayon sa Reliance. Another historic day sa Eat Bulaga, okay? Sa noontime television ng Pilipinas. Dahil yung pumagkakatapat po ngayong araw, di ba? Yung pong It's Showtime ay lilipat na sa G M A main station. O syempre, itong sa Eat Bulaga, hindi po tayo magpapatalo. Of course, Andres Muhlach. Naku, nakatulog kaya si Ryzza kagabi. Naku, baka excited na excited na itong si Ryzza makita si Andres. At oh, ito guys, kasama natin si Kalakbay T V. Dito sa pila, papasok kami sa studio. Ano, excited ka na ba sa episode ngayong araw?
Yes po, super excited. Dahil uh, this is the first time po na lalabas sa Andres Muhlach dito sa Eat Bulaga.
Ayun, nakaka-excite.
Tama po ba? Opo.
Oo, baka...
Lara Batanes.
Sila.
Paalala mo sa akin, ha? Dito ako.
<laughs> Ah! Here comes the bride. Tan, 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 tan.
Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Ah, Ryzza.
Ako po, Barangay Alabang.
Ha? Ha?
Ngayon na.
Kailan pa?
<laughs>
Bossing, ngayon na.
Bakit?
Kailan ka pa?
Bakit?
Barangay Alabang na po ako from now on.
Ay, sa may...
Bakit? Sino, sino
Sino ba nakatira dyan?
Friend?
Teka, bo,
Neighbors!
Okay, okay.
sa, sa, sa Quezon City ko hinatid si Ryzza noon. Ah.
Hindi, baka lumipat na siya.
Ah, nako.
Ikaw, Raya.
Eh, ako po, bossing, kasi Barangay Alabang din po ako. Eh, pero ang layo doon sa pinaghatiran ko kay Ryzza. Ikaw ba, Alan?
Siyempre, Barangay Clowns, Quezon Avenue. May show nga ako mamaya dun eh.
Ito, ik- ikaw.
Ako po, Barangay Alabang.
Ayun, palagay ko may kaugnayan dito kay Ryzza.
Ako!
Teka, dalawa pala itong barangay.
Ay.
Hello, ah. <laughs> Ka na po ba? Opo.
Kayo po excited na po ba na
Ay, lahat po kami. Yung po inaabang. Hindi kami nakatulog kagabi. Iniisip po. Ano po bang tawag sa tambalan ninyo?
Andray po.
Andre. <laughs>
Andray?
Ayan. Ayun na, excited na. Yan na, ito na.
Wal- Walis, walis, bibili ka sa Baguio.
Bibili ka sa Baguio.
<laughs>
Eto na, dala na ng nanay mo.
Ha? Ayan na si nanay.
Are you?
I'm okay naman, ayos.
Ayos.
Okay naman. Medyo nervous, pero masaya ako.
Ano?
Happy to be here.
Masaya ka? Meron mas masaya dito. Uy.
Uy, bawal.
Uy.
Nahiya bigla, bossing. Nahiya bigla. Blooming na! The sweet girl.
Kamusta, kamusta? Um, ano bang uh, pwedeng abangan ng mga Dabarkads sa'yo, Andres?
Oh yes, so coming uh, next month is our sitcom, um, The First Family. Abangan nyo sa T V five, exclusively dito sa T V five.
You know, First Family.
Po, pogi talaga. Oh. Halika. Uh, laro ka ng therapy.
Yes, sir.
Okay? Are you ready?
Yes, I am ready.
Oh.
Ryzza Mae!
Pakala.
Ryzza, gusto mo ba mag-sub dito? Dito ka na lang. Samahan mo kami! Sub, sub, oh. Eh, dali. Cheer na kayo. Bilis! Eh, pilitin niyo muna. Sige na, Ryzza Mae. Sub na lang. Uy, sub. Okay. Dito na ako. Hi, Andrea.
Suswerte ka talaga.
Hello, Ryzza.
Hello daw!
Hindi alam ni Andres, tatlong beses naligo yan.
Pero secret lang yun. Bakit ka makatingin? Tignan mo, oh. Uy! Uy!
Ayan, ayan. Tabi ko natin.
Ah! Ryzza, tayo, Ryzza. Ay, nakatayo na
Uy, Miles, ano ginagawa mo dyan?
Bossing, sub.
Ah, okay, okay.
Ganun ba?
Sige.
Sub, mamaya ulit.
Okay. Oh.
Sige nga, Billie Jean.
Maganda ba yung katabi mo?
Pangit.
Alam mo, sabi ko talaga ng family ko, pangalawa mo na. Hindi ka belong, ang pangit mo.
<laughs> Alam mo, tingin ko sa'yo, trying hard ka.
Okay, Andres, pili ka na.
Uh, pipiliin ko si Singing Queen Billie Jean.
Ah.
Kanina, kanina pa alam masama ang tingin mo sa akin. Akala mo ha? Okay.
Taas o pababa?
Ano kaya, guys? Pataas? Pataas?
Tulungan.
Ano kaya, Ryzza?
Right.
Pataas? Pataas, pataas.
Tash,
Pataas.
Pataas.
Tash, sub, dali, sub din.
Tulungan mo yan!
Sister-in-law, dali, sister-in-law. Ikaw muna dun.
Friend! Let's go, friend!
Alam ba ni May?
Oh, Ryzza, ano yung advice mo? Basta sundin lang yung nasa puso niya. Sorry, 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 sorry.
Pataas daw. Main Ann Boleche. Pataas ba yan? Tignan natin. For two thousand pesos.
May camera, magputol ka ng iba.
Ano yung kasabihan? Unlucky in cards?
Unlucky in cards, lucky in love.
Ah!
Tama yan, bossing!
<laughs>
Agree. Baba, baba. Ang galing!
Tinulungan, natingin kay Ryzza. Pababa.
Bossing!
Oo. Pababa daw. Tingnan natin. Pababa nga ba? Main Ann Boleche.
Ano ba yan, Ryzza?
Ryzza! Sayang naman.
Ganon.
Bawi ka na lang.
Ryzza, help, help me naman sa next one.
Yeah, you bawi next round, ha?
Ryzza, di naman sa pag-ano baka malas ka.
Ay, hindi, friend!
Palit ka ulit.
Friend, try lang, try lang natin, friend daw.
Oh, balik ka na ron.
Friend, isang round lang.
Balik ka na ron.
Try lang, try lang.
Layo ka muna ng konti.
Oh, layo muna, layo
Konti
Konti lang.
muna.
Dito ka muna, dito.
Diyan, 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 diyan.
Layo muna.
Yan.
Yan, yan. Tsaka muna sa malayo.
Okay.
Okay. Oh, five thousand. Ang swerte mo, ang galing!
Sa pool ng jackpot.
Galing!
Okay ba? Uh, okay ba si Kambal? Okay.
Baba! Baba!
Congratulations! Nanalo ka ng forty thousand pesos.
Thank you, Andres!
Thank you, Andres! Salamat.
Maraming salamat. Maraming salamat sa Dabarkads. Thank you. Thank you.
Sana makasama ka namin ulit dito sa Eat Bulaga.
Tama, tama.
Thank you for having me po.
Balik.
Ryzza!
Congratulations, Andres! Group hug! Group hug!
Group hug kayong dalawa lang. Okay.
Eh, eh, eh.
Papa-picture kayo talaga? Ganito.
Thank you po, Dabarkads. Happy weekend po.
Muna, ma'am. Excuse me.
Ma'am, wala pong daan dyan. Sa kabila po daan dito.
Mga um, kabarangay, pwede po akong isang tao ninyo na representative.
Ito guys, nakasama din na. Yun. Ito, nakasama natin. Yun. Sana, sana mat- madala si Andres sa Eat Bulaga guys, no? Sobrang bitin yung, sobrang bitin yung kanina. Bro. No?
Salamat po.
Sobra. Yun.
Salamat po.
O, di ba? Thank you, Andres! Oh, so, ayun guys, nakita nyo po, successful ang ating, ayun, sila Singing Queen. So, nakalabas na mula sa kanilang pagka-lock. <laughs> So, successful yung ating uh, vlog ngayong araw, yung ating pagpunta na nakapagpa-picture tayo sa Singing Queens, tsaka sa kay Atasha, kay Andres. At nag-enjoy tayo kasi sobrang nakakatawa yung episode ngayon at uh, mukhang talagang wala pa rin tatalo talaga sa Eat Bulaga. Paganda ng paganda yung pong uh, mga episodes. At yung kay Ryzza at Andres, sobrang kilig. So abangan po natin sa mga susunod pa na linggo. Si Raffy Tulfo, hindi, hindi ko nakita eh. <laughs> Pero baka sa mga susunod na linggo yan. So abangan po natin, lalo pang gumaganda yung Eat Bulaga. Papalapit na tayo sa forty-fifth anniversary, kaya abangan natin guys. Okay? So thank you very much po for joining sa vlog. Bye-bye, bye-bye Dabarkads. Ayun, paalis na din sila Singing Queen Eunice tsaka Casey. Pagawa tayo laptop. Bye-bye.